Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na sa wakas ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes kaugnay sa mga chismis na nagkikita raw sila ni Daniel Padilla, ang longtime boyfriend ni Kathryn Bernardo. So, rumors are flying around. But let me set the record straight. I've always said, I won't play a part in breaking someone's relationship over baseless speculations. Post ni Blythe sa X. Been in the shoes of betrayal. And it's a feat I won't do on anyone else. Dagdag pa ni Andrea. Nagkaroon ng maraming kuro-kuro matapos mag-unfollowan sila Kathryn at Andrea sa Instagram. May chismis na naghiwalay na sina Daniel at Kathryn base sa source ni Ogie Diaz at nagkikita pa daw ng palihim ang mga ito, bagamat iginiit niyang hindi ito kumpirmado. Binash ng KathNiel fans si Ogie dahil sa hindi tiyak na chismis na hiwalay na ang celebrity couple. Pero paglilinaw naman ng fans ni Andrea, hindi raw kay Andrea mismo ang orihinal na X account na ito kundi sa isang poser lamang. Wala pang say si Andrea kaugnay ng fake account umano na nagsalita tungkol sa issue. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ng KathNiel, lalo na si Daniel Padilla, hinggil sa mga isyong ito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, please consider subscribing. And don't forget to click share, like, and comment your opinion.